Nagsagawa ng inspeksyon ang Department of Environment and Natural Resources sa resort na itinayo sa loob ng protected area ng Mount Apo sa Davao City. Yan ang ulat ni Jay Lagang ng PTV Davao.
Sakay sa chopper, lumapag sa Barangay Kapatagan sa Digos City, Davao del Sur, si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo-Loyzaga kaninang umaga para personal na pangunahan ang inspeksyon sa isang tourism establishment sa lugar. Kasama sila Senador Ronald Bato de la Rosa, Presidential Advisor for Eastern Mindanao Secretary Leo Magno at iba pang mga opisyal sa Local Government Unit at DENR Region 11. Kabilang ang naturang resort sa pinangalanan ni Senator Raffy Tulfo na itinayo sa loob ng protected area sa Mount Apo Natural Park. Ayon sa DENR na ang naturang resort ay nasa multiple use zone o lugar sa loob ng protected area na maaaring pagtayuan ng income generating o livelihood activities. Rason kung bakit sila nabigyan ng Environmental Compliance Certificate o ECC, pati na clearance sa Protected Area Management Board o PAMB. Bagamat kinakailangan pa ring i-comply ng resort ang Special Use Agreement in Protected Area o SAPA.
At this point, the basis for them to be closed down is not established. No, it's not established.
Ganito din ang sitwasyon sa resort sa Sitio Balutakay sa Barangay Managa sa Bansalan, Davao del Sur, kung saan siniguro ng management na kanilang susundin ang mandato sa kanila ng gobyerno.
The point is, we welcome talaga, no, itong investigation sa Senado. I think it's due time para makita talaga ano ba talaga yung sitwasyon dito sa Mount Apo National Park.
Sa inisyal na datos ng DENR, aabot sa 76 na establishmento ang naitayo sa protected area ng Mount Apo, kung saan tatlo lang ang nakakumpleto sa pag-secure ng ECC, PAMB clearance at SAPA. Samantala, nasa 53 establishmento ang nag-ooperate na walang ECC, PAMB clearance at SAPA.
Suspended muna, no, ang processing of any ECCs, and any future ECCs now for the PAs will have to be escalated to central office.
Suportado naman ng ilang mga opisyal sa gobyerno, pati na ng Philippine Eagle Foundation ang hakbang upang mapreserba ang Mount Apo na isinusulong ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isama sa listahan ng UNESCO World Heritage Site.
Para hindi lang ma-save yung environment, ma-save din yung livelihood ng mga tao rito.
Kung ano mga legislations gagawin natin in order para to Capacitate DENR some more in their enforcement and regulatory functions.
Na ang value nitong ecosystem na ito is important to sustain not only the wildlife but people who live in these areas.
Matapos ang isinagawang inspeksyon ay tiniyak ngayon ng Department of Environment and Natural Resources na alinsunod sa kanilang mandato na pangalagaan at protektahan ang kapaligiran ay hindi rin nila pababayaan ang mga taong umaasa sa operasyon ng mga establishmentong nakapaligid dito sa Mount Apo Natural Park. Mula dito sa Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur, Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.